Ayun ang mga boys ah. Kanya-kanya sandok ng sopas. Tuna, 8:30 na ng gabi. Dahil umuulan. Na nag-request sila ng sopas. Magluluto ako ng sopas. Gusto ko ng bawang sibuyas. Yan yung itlog na pula ni Daddy. Niluluto na niya. Mga 2 oras yata itong pakukuluan yung itlog na pula. Gumawa siya ng itlog na pula. Ayan, sopagetti. Sahog nito manok, saka hotdog. Ayun ang mga boys ah. Kanya-kanya sandok ng sopas.
Pero gusto mo sa'yo, malaki ba? Marami ka mo. Maliit lang. Kaya may
Ayun si Daddy. Luto na, Daddy, itlog na pula mo.
Sa tito?
Ayan oh.
Hindi, hindi pa. Hindi pa.
Homemade itlog na pula. Itlog na ano yan? Itlog na pula pero walang kulay.
Salted egg.
Salted egg. Yan, itlog ng bibi namin yan.
Ng bibi mo.
Bibi mo. Sana maano to. Malangis-langis. Ano, kanya-kanyang pila <laughs> sa sopas. Alas 9 na ng gabi.
Rasyon, rasyon.
Ayan ah. Alas 9 na ng gabi, nandito pa sa kitchen. Kumakain ng sopas. Sopas. Ano to? Tawag dito, spaghetti. Si Daddy ng spaghetti. Tikman mo din. Ano ba yan? Midnight snack? Mga nagmi-midnight snack pa.
Hindi na mabuksan ano.
Si Harvey.
Bakit? Eh, may 2.7 yung kalaban.
Spaghetti. Ayan, titikman ko yung itlog na pulang ginawa ng Daddy. Hindi kami nagkukulay. Hindi kami naglalagay ng kulay. Ayun eh. Ang kaluluto lang. Naglalangis-langis din sa loob.
Pag-ipag ulit kita ng itlog.
Sarap ng itlog na pula. Tara, mag-ipon ulit tayo ng itlog ng bibi. Gagawa ka na lang, Daddy, lagi nito.
Salted egg.
Magkano rin ang itlog na pula sa tindahan?
Gawa na lang tayo ng sarili nating itlog na pula.
Kaya pala, madagdag yung alaga natin yun.
Sarap.
Mga babae, ano. Mga babae.
Hindi siya masyadong maalat. Ayan, Andre.
Sakto lang, ano.
Sarap.